Hi everyone, I'm Daniel Uy. I'm P M P here at Toyota Marikina. So medyo maitim lang tayo ngayon dahil swimming tayo nitong Holy Week. So today's vlog natin. So kung di ka lang maselan ha, ako kasi hindi ako maselan sa sasakyan. Uh, ito yung isa sa tip uh, na pamamaraan para makatipid tayo sa consumption ng gasolina natin sa sasakyan natin. Okay, so kasi minsan summer na ngayon, di ba? So mainit. So kailangan lakasan yung aircon, especially yung blower niya para lumamig-lamig yung sasakyan natin. So ako kasi hindi ako maselan, kaya bumili ako nito. So isasaksak ko lang siya dito sa ating laptop. Ah, sa kabila pala. Lipat ko lang ng konti. Yan. Hindi kasi ako maselan eh. Sa mga hindi lang po maselan, bili tayo nito. Ayan. So, nakasaksak sa laptop ko. Ayan. Eh, gumagano na yung buhok ko, ano. So, meron ako niya sa sasakyan. Actually, nasira lang. Kaya bumili ako nitong bago. So, it helps me na, patayin ko lang ah, medyo ano siya. It helps me na mag-conserve ng fuel. So, ilang buwan din niya akong tinulungan. Ilang buwan din ako nakatipid sa fuel consumption ko. Especially kapag mga traffic, tsaka pag mga tanghali ako nag-drive. So, hindi siya mainit. Okay? So, yun po. So, pwede rin tayo, isa pang tips, no, para makatipid tayo sa fuel consumption is yung magpapa-full front tayo ng tint. Kasi isa sa sumasalag ng init sa labas from sunlight is yung front windshield natin. So, pa-full windshield na rin tayo in case. Pa-light tint lang natin para hindi masyadong madilim paggabi. Okay? So, if you're planning to buy brand new Toyota cars and accessories, you may contact me. Kaya, at zero nine three one, zero nine three one zero four eight one zero two four. Buy ready. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Dein T V. So, see you. Bye!